Basta ako excited.
Hindi, aakit niya ako sa taas.
Uh, hindi pala malamig.
Oo, naiihi ako, saktong-sakto.
Ba't hindi ka nag-jacket?
Toilet daw to.
Uy!
Hindi, okay lang ko.
Jacket ka ba?
Mainit po.
Doon sa top ko kaya po.
Tapos,
That, mahirap.
Okay. Nagbabalik.
Marunong ako mag-angle.
Ayoko na.
Dali na.
Wala na akong energy.
<laughs> eh, eh, ano mo, hindi, hindi yung awa yung tower. Dali na.
Eh, ayoko na.
<laughs>
Wala na akong energy. Yung picture daw.
Yung tower.
Wala na akong energy.
ay, ay, babalik ko Marcos. Tumanante, tumanante.
Hi!
One, three. Thank you for
Oh, ay, tinatawag ba ako?
Nag-video siya eh.
That, that, that.
Hindi kita mama.